Akala ko seryoso.
Oo. Ito naman, syempre, sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, meron din ako nabalitaan na sa Oppo daw, napakabilis lang ng fingerprint. Na-try mo na ba na gamitin yung finger, yung, mag, mag, yung fingerprint na ma-try mong gamitin para mabilis mag-on yung phone?
Na mag... Yes. Yes. <laughs> Yes, yes, yes. Actually, ang Oppo ang may pinakamabilis na fingerprint recognition. Pagka ganun mo pa lang, um, gano'n na.
Paano? Paano?
Pagka ganun, ano bang ginagamit mo?
Ah, ganito.
Ganon? Ano, ano bang finger ginagamit mo?
<laughs>
Pwede naman kasi kahit anong finger eh.
Oo nga.
Pero kadalasan, Jaiho, ano bang finger ginagamit mo?
Wow, host. Ako yung host dito. Huwag ka nga.
Hindi, nga, tinatanong ko lang.
Eto, eto talaga yung ginagamit ko, finger.
Yan ang, yan ang ginagamit mo finger?
Pang ano, ng cellphone, ganyan.
Ayan nga, oo nga, oo nga.
O, oh, gano'n. Parang, o, tama, bumubukas agad-agad.
Ayan nga, ayan nga.
Ikaw, ano bang ginagamit mong finger?
Ah, depende. <laughs> Depende sa sitwasyon. Pero, <laughs> kadalasan,
Tantanan, live tayo. <laughs> Yes. Uh, Robi, try natin mag, ano, mag-selfie muna dito.
mag, ah, kala ko.
<laughs> Isubukan natin mag-selfie. Mahirap pag mga kaibigan mo yung mga kasamahan mo.
<laughs> Ayos.
Ayan o, guys, eto. Pipindutin lang natin to para no need for selfie stick. O, dali, ready.
Ayan o. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang Oppo with the selfie feature.
Ready, game. Try natin.
Sobrang laki ng mukha ni Jaiho. Sobrang, ah, kami dalawa, kami dalawa.
Dali mo. Ayan, one, two, three, eh.
Pero with the Groovy, ay, sorry. With, with, with the, may, sanay na akong mawalan eh.
Nawala, Robi, ha? Nawala, nawala. Ay, grabe siya. Humugot siya. Ready?
Ala, grabe, ang layo oh. Diba?
Yes, oo. Thank you, Mister Robi Domingo.
Thank you, thank you.
<laughs> Uy, yung cellphone! Thank you, Mister Robi Domingo. Salamat. Thank you so much.
Ito, ah, kausapin naman natin isang ah, lalaki na feeling ko mafe-feature din sa Probinsyano.
Ay, sandali. Sumama ka muna. Mag-groovy muna tayong tatlo dito bago kita interview ng bonggang-bongga. Dali na. Ayan.
Kamusta yung bike mo sa labas? Hindi naman nananakaw.
Game. Dito tayo. One, two, three, and...
Ikaw, ah, finger pala.
<laughs> Hindi ah. Thank you, Robi Domingo. Salamat.